Dahil sa patuloy na pagkasawi ng mga leader ng terorista sa Middle East, naglunsad ang Iran ng isang makabuluhang pag-atake ng missile sa Israel bilang ganti sa mga pambobomba nito sa mga kaalyado ng Iran, na minarkahan ng isang kritikal na paglala sa patuloy na digmaan sa pagitan ng dalawang bansa. Ang mga kaganapang ito ay hindi lamang isang umaapoy na labanan, ngunit sumasalamin din ito sa isang mas malawak na salungatan sa rehiyon, na kinasasangkutan ng iba't ibang mga terorista sa gitnang silangan. Ang mga pambobomba na ito ng Iran ay nagtaas ng mga alarma sa buong mundo, lalo na tungkol sa karagdagang pag-unlad ng militar sa masalimuot na rehiyong ito. Ang pagpapaulan ng missile ng Iran sa Israel ay nagsasangkot ng humigit kumulang one hundred eighty ballistic missiles na nagtatarget sa mga pangunahing instalasyong militar sa Tel Aviv. Inangkin ng militar ng Iran na siyamnapung porsyento ng mga missiles ang umabot sa kanilang mga nilalayon na target na kinabibilangan ng mga makabuluhang lokasyon tulad ng punong tanggapan sa Mossad at mga base militar sa katimugang bahagi ng Israel. Gayunpaman, ang mga sistema ng depensa ng Israel, lalo na ang Iron Dome nito, ay naharang ang marami sa mga missile ng Iran, na may mga ulat na nagsasaad na karamihan sa mga missile na ito ay matagumpay na na-neutralize bago pa sumabog sa kalupaan ng Israel, subalit meron ding mga missile na hindi na-intercept ng Israel sa himpapawid, na nagdulot ng malaking pagsabog sa iba't ibang mga lugar sa Israel. Ang pag-atake na ito ay bahagi ng isang mas malawak na pattern ng pagsalakay ng Iran sa Israel, kasunod ito ng nakaraang insidente noong Abril, nang maglunsad ang Iran ng kombinasyon ng mga drone at missile laban sa mga targeted site sa Israel. Iminumungkahi ng mga analyst na ang mga paulit-ulit na pag-atake na ito ay mga pagtatangka ng Iran na magtatag ng isang bagong pamantayan ng digmaang missile sa rehiyon na hinahamon ang mga kakayahan ng militar ng Israel at sinusubukan ng mga depensa nito kung gaano katibay at kabilis tumugon sa mga missile ng Iran. Binalangkas ng gobyerno ng Iran ang missile strike na ito bilang pagganti sa mga kamakailang operasyon ng Israel na nagresulta sa pagkasawi ng mga pangunahing militanteng lider sa Middle East, kabilang si Hassan Nasrallah, isang pinuno ng Hezbollah, at si Ismail Haniyeh na lider ng Hamas. Ang mga opisyal ng Iran ay nagpahayag na ang kanilang mga aksyon ay mga lehitimong tugon sa pinaghihinalaang mga banta mula sa Israel na binibigyang diin ang kanilang pangako sa pagtatanggol sa kanilang mga interes laban sa kanilang inilalarawan bilang mga agresibong patakaran ng Israel.
Ang estratehikong diskarte ng Iran sa Israel ay nagbago ng malaki, lalo na sa mga kamakailang salungatan at pakikipag-ugnayan sa militar. Ang rehimen ng Iran ay aktibong bumubuo ng mga plano upang i-destabilize ang Israel na gumagamit ng mga proxy force at mga alyansa sa rehiyon upang lansagin ang militar ng Israel at wasakin ang kakayahan ni Netanyahu sa labanang ito. Ang Iran ay lalong umaasa sa network ng mga proxy nito, kabilang ang Hezbollah sa Lebanon at iba't ibang mga terorista sa Palestine, upang magsagawa ng mga operasyon laban sa Israel. Ang diskarte na ito ay nagbibigay daan sa Iran na makisali sa walang simetriko na pakikidigma nang hindi direktang kinakaharap ang mga kakayahan ng militar ng Israel. Ang paglala ng labanan na ito ay maaaring makaakit ng ibang mga manlalaro sa rehiyon at humantong sa isang mas malawak na digmaan na kinasasangkutan ng Estados Unidos at ng mga kaalyado nito. Ayon sa mga eksperto, na ang anumang maling kalkulasyon ay maaaring magresulta sa isang malawakang digmaan na magpapahina sa buong gitnang silangan. Kasunod ng mga pag-atake ng missile ng Iran, sumabog ang mga pagdiriwang sa Beirut at Gaza, kung saan ang mga taga-suporta ng Hezbollah ay nagtungo sa mga lansangan na nagdiwang sa kanilang itinuturing na isang makabuluhang dagok laban sa Israel. Ang mga ulat ay nagpapahiwatig ng malawakang putok ng baril at mga paputok sa kabisera ng Lebanon na nagpapakita ng mga kagalakan sa mga nakahanay na mga interes ng Iran. Pinuri din ng Hezbollah ang mga missile strike ng Iran bilang mahalagang sandali sa kanilang pakikibaka laban sa Israel, na tinitingnan nila ang mga pagkilos na ito bilang bahagi ng isang mas malawak na kilusan ng paglaban laban sa pinaghihinalaang pang-aapi ng Israel sa mga teritoryo ng Palestinian. Ang pangkat ng mga Palestinian ay nagpahayag din ng malakas na suporta para sa mga aksyong militar ng Iran, na binalangkas ang mga ito bilang kabayanihan at kinakailangang mga tugon upang labanan ang patuloy na karahasan ng Israel laban sa mga Palestinian. Hindi rin nagpahuli ang Iran sa mga selebrasyon na ito, kung saan ipinagdiriwang ng mga pinuno ng Iran ang paglunsad ng mga missile bilang pagpapakita ng kanilang mga kakayahan sa militar upang takutin ang Israel. Binigyang diin ng Supreme Leader ng Iran, na si Ayatollah Ali Khamenei, na ang pagkilos na ito ay haantong sa divine victory ng Iran para sa mga ipinaglalaban nitong interes sa rehiyon. Sa kabilang anggulo, bilang tugon sa mga pambobomba ng Iran, nangako ang punong ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu na magbabayad ang Iran ng malaki para sa mga aksyon nito, na ang anumang pag-atake sa Israel ay sasalubungin ng malakas na tugon ng gobyerno ng Israel at hindi magugustuhan ng Iran ang gagawin ni Netanyahu sa bansa nila.
Ipinahayag ng militar ng Israel na ipagpapatuloy nito ang pag-target sa mga terorista laban sa mga puwersang suportado ng Iran sa Lebanon at Gaza, na nagpapatibay sa diskarte nito upang wasakin ang mga banta na dulot ng mga terorista. Kasama sa estratehiyang militar ng Israel, ang parehong mga hakbang sa pagtatanggol at mga operasyong opensiba na naglalayong pababain ang mga kakayahan ng militar ng Iran. Idinisenyo ang mga operasyong ito ng Israel upang guluhin ang mga linya ng supply ng Iran at bawasan ang mga kakayahan sa pagpapatakbo ng mga proxy group na nakahanay sa Tehran. Nitong araw lamang, naghahanda ang Israel sa kanilang mga missile at militar upang atakihin ang Iran bilang ganti sa paglulunsad nito ng maraming missile sa lungsod ng Israel. Malamang na mas matindi ang ganti ng Israel sa Iran na maging sanhi ng makataong krisis sa kanilang bansa. Ipinahiwatig ng mga opisyal ng Israel na nakabuo na sila ng isang komprehensibong target sa loob mismo ng Iran, kabilang dito ang mga kritikal na infrastruktura na may kaugnayan sa programang nuclear ng Iran, mga pasilidad sa paggawa ng missile, at mga command center para sa mga proxy forces nito. Ayon sa mga eksperto, na kung patuloy na lumala ang labanan, maaaring gumamit ang Israel ng mga preemptive strike laban sa mga target nito upang maiwasan ang karagdagang pagsalakay ng Iran. Bilang karagdagan sa mga kombensyonal na operasyong militar, siguradong gagamit ang Israel ng mga taktika sa cyber warfare bilang bahagi ng mas malawak na diskarte nito laban sa Iran. Sa kasaysayan, ang Israel ay nagpakita ng mga advanced na kakayahan sa cyber upang guluhin ang mga komunikasyon sa Iran at mga infrastruktura ng hindi direktang pumupunta sa kalaban. Ang pamamaraang ito ay nagpapahintulot sa Israel na mapanatili ang isang magandang estratehiya sa labanan habang nagsasagawa ng malawakang operasyon sa Tehran. Isa ang mas sigurado ngayon na dapat maging handa ang Iran sa pagsalakay ng Israel dahil siguradong hindi magiging maganda ang kahihinatnan ng Iran kapag gumanti ang Israel. Bilang conclusion, ang pag-atake ng Iran gamit ang missile ay kumakatawan sa isang makabuluhang pagtaas sa labanan sa pagitan ng Tehran at Tel Aviv. Habang ang parehong mga bansa ay naghahanda para sa mga potensyal na karagdagang konfrontasyon, ang internasyonal na komunidad ay mahigpit na nagmamasid na ang anumang maling pagkalkula ay maaaring humantong sa malawakang kawalang tatag sa isang pabago-bagong rehiyon. Ang mga darating na araw ay magiging mahalaga sa pagtukoy kung ang mga diplomatikong pagsisikap ay makakapagpapahina sa sitwasyong ito o kung ito ay haantong pa sa mas malawak na digmaan sa Middle East. Ang mga plano ng Iran tungkol sa Israel ay sumasalamin sa isang komplikadong interplay ng diskarte sa militar, politika sa rehiyon, at mga pangakong ideolohikal.
Habang patuloy na tumitindi ang mga tensyon, nanatiling mataas ang potensyal para sa tunggalian, na may makabuluhang implikasyon para sa parehong mga bansa, at sa mas malawak na gitnang silangan. Ang sitwasyon ay nangangailangan ng maingat na pagsubaybay habang nangyayari ang mga pag-unlad, lalo na tungkol sa mga tugon mula sa parehong puwersa ng Israel at mga internasyonal na stakeholder, tulad ng Estados Unidos. Ang mga plano naman ng Israel sa posibleng pagbomba nito sa Iran ay sumasalamin sa isang mas malawak na diskarte na naglalayong i-neutralize ang mga pinaghihinalaang banta mula sa Tehran. Gayunpaman, ang mga naturang aksyon ay puno ng mga panganib na maaaring humantong sa makabuluhang kawalang tatag ng rehiyon at umaakit sa mga pandaigdigang kapangyarihan tulad ng China. Ang mga komplikadong likas sa sitwasyong ito ay nangangailangan ng maingat na pagsasaalang-alang ng parehong agarang layunin ng militar at pangmatagalang geopolitical na mga epekto sa rehiyon. Kung sakaling magpatuloy ang Israel sa isang malawakang pambobomba laban sa Iran, maaari itong makapukaw ng mga aksyong ganti mula sa Iran o sa mga kaalyadong grupo nito sa buong rehiyon, kung saan ang potensyal para sa lumalalang karahasan ay maaaring makapagpapahina sa mga kalapit na bansa, tulad ng Lebanon at Syria, habang naaapektuhan din ang mga interes ng U S sa lugar. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.